Anong ilog to?
Tayo, anong ilog to, eh? Anong ilog to?
San, ah, ilog po ng San
Ilog San Agustin.
Ah, nandito po kami sa ilog ng San Agustin.
Tabi ng... Tabi ng Ilog Pasig.
Tabi ng ilog Pasig.
Wala na yung floating cottage, boss! Wala na daw yung floating cottage.
Ayan po, napakaganda po ng view dito. Kaso, ang lakas ng tubig. Hindi pwede maligo baka makatangayin kami ni Dinsyo ng tubig. Hindi kami marunong lumangoy.
Ah, pasakay ko si Juan, ayaw eh.
Basic, basic.
Sige nga, subukan mo akong basic.
Pass!
Ay, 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 dyan? Tara, tara, tara! Pre! Tara!
Oh.
Pre! Pre, huwag kang tatalon.
Tara.
Gago.
Oh. Oh. Basic daw, basic.
Si Juan, kasama natin si Juan. Pakita natin sa kanila.
Malinaw naman pala tubig, boss eh.
Oo nga, pwede naman ah.
Kaso ang lalim, boss. Ang lakas ng agos, boss.
Pwede.
Oh.
Wala yan.
Tatangayin tayo niyan.
Agos lang. Wala yan. Agos lang yan.
Malakas po ang agos. Sarap sana maligo.
Ibig sabihin, boss, nung bumagyo, ganito ka talaga yung tubig mo.
Oo. Ito mo, ayan oh. Ito oh, basa ang tubig, ang lakas ng agos.
Buti, buti hindi nasira yung ano, no?
Oo.
Mga pindot ng ano, no?
Oo, oh, bridge, no?
Nasaan na yun si Johnny Baby?
Call! Hindi ka pala punta dito, Call. Isang beses, Call.
Call!
Mga hindi pa. Sabi mo, sabi mo. Hindi wala, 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 wala.
Call, hindi ka pala punta dito, Call.
Wala talaga ako, tol, wala.
Woo!
Siyempre, kasi si Grasa, tinawid ko pa dito. Papunta ron.
Wala kami pakialam, hindi naman naman, hindi naman namin tinatanong. Hindi po, di mo daan natin, boss.
Ang init.
Oo, oh, di ba? Dito kasi Grasa dumaan, papunta ron. Pa- Ron sa bahay doon.
Oo.
Kasi doon kami naligo sa floating, di ba?
Hindi, dala natin yung BC Brothers. Sila yung part ng beach, di ba?
Yun. Wala, may pinasara yata. Saka biglang lumaki yung tubig.
Hindi, dito wala nang, wala, wala nang ano.
Wala dati to eh.
Ayan po guys.
Eh, turo mo yung bahay na yun. Doon nakatira si Boss Live. Yung kulay blue na yun.
Juan!
Nakita niyo yung bahay na yun na kulay blue.
Juan, halika rito. Ano ba?
Doon po nakatira si Boss Clyde. Si Boy Simplang.
Hindi, ang langoy natin papunta ron. Mga friend.